Dito po tayo sa pwesto ni Marinela. May nakita po tayong talong, ampalaya, okra, pipinong pula, puti, pipinong bakla, upo. Alamin po natin ang kanyang mga asking price ng kanyang mga sariwang gulay ngayong araw na ito. Ayan po si Madam Marinela. Good morning, boss. Good morning, Marinela. Marinela, anong talong to? Mucho. Magkano ngayon si Mucho natin asking price? O, 35. Kagaganda ng Mucho ni Marinelo. 35 per kilo, 350 per bundle. Yan. Meron din siyang pipinong bakla. Yun. Eh, yung pipinong bakla, Marinela.
42.
42 per kilo, 420 per bundle. Yung puti,
35 po.
35. Ano ito po nga, balag? Magkano yung balag?
Dapat segunda niyan.
Yan na, balag po ito ah. Malinaw upong balag, 150. Yung ampalaya natin, anong ampalayan?
May okra na to.
Mistisa.
85.
85. Ay, yung ampalaya magkano? 85. Eh, yung okra natin?
80.
80. Yan. Maraming salamat po sa isa sa pinakamagandang sakadora dito sa ating baksakan, si Marinela. At siyempre, yung pogi niya kasi. Sir, wag ka naman nagtatago. Ayan. Ganon sana. Ayan po yung mga tinanong natin na asking price only po ah. Asking lang po yan, yung o kaya yung turing ni Madam Marinela. Hindi pa po yan ang final prices. Depende na po sa ating mga ngalakal o tindera ang bibili sa kanya kung paano niya matatawaran ang kanyang mga asking price. Okay? Salamat po. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa ating mga kagulay dyan, sa ating mga kapalengke, sa ating mga kaibigan na magsasaka, and of course, sa lahat po ng ating mga kaibigang Cabanatueños na lagi nakasubaybay po sa atin. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuancity. Ngayon po ay March 24, araw po ng linggo. Happy Palm Sunday po sa lahat ng mga kaibigan natin diyang Katoliko na nagsimba kanina na may mga dalang palaspas. Yan. Sana po nakapagsimba po tayo.
Isa na naman pong mainit na pag-update ang gagawin natin ngayong araw na ito upang alamin ang mga asking price o yung turing ng mga gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nuevaecija, ang Cabanatuancity Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako sa mga kasamahan kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga presyo. May maganda po tayo nakikita mga babae dito. Kagaganda po ng mga babae na nakikita natin dito. At pogi po yung mga lalaki. Yan, ganyan sana. Mga pogi din yung mga lalaki. Yan, ganun. Samahan niyo na po ulit ako magtanong sa ating mga kasamang kaibigan sa Kadora, sa Kadoro upang alamin ang kanilang mga turing. Turing lang po yan, ha? Hindi pa po final prices sa kanilang mga sariwang gulay. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V, tara let's pindutin niyo na po ang subscribe button para naka-update po tayo araw-araw sa ating ginagawang pag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuancity. Dito tayo kay Ate Baby. Dito lilinawin natin yung sa nagtatanong kung magkano yung sitaw, kung ba ilang kilo yung per bundle o yung detalye. Good morning, Ate Baby. Ate Baby, unang-una sa lahat, anong sitaw to?
Eh yan, ano yan? Mariposa.
Mariposa. Ayon.
Bulacan.
Ayan. Sa Bulacan White muna, magkano yung asking price?
May 130, may 120.
130, 120. Eh, yung patola natin palitpik.
30 asking.
30, 30 per kilo, 300 per bundle. Eh, ano itong pipi, balag ba?
Alin?
Itong pipi, itong ano, upo.
Gapang.
Gapang, magkano yung gapang?
150.
Oh, 150, gapang. Eh, yung ano natin ngayon?
18 lang talaga.
Yung kamatis natin ngayon, kagaganda pa rin ng kamatis, oh.
18 na ako ito, yung ganito.
Oh, 18, yan, oh.
Aapat na rin natira.
Kagaganda ng kamatis. Ngayon, tanungin natin yung ano, sitaw. Ate Baby, may nagtatanong kasi, isang bundle, ilang bundle to ilang kilo, isang bundle?
Ito, yung itsura nito, may 2 kilo.
Yan, hindi nila alam, basta isang bundle yan.
Oo.
Ngayon, isang bundle, magkano bali?
1,000 lang to, pero may nabenta akong 120 na mariposa.
Oh, 120 o hanggang 1,000.
Depende kasi sa haba at haba.
Oh, depende sa haba. Bali, walang eksaktong kilo. Yung isang bundle na ganito, magkano? Yung isang big cheese.
Eh, 100 nga.
Oh, 100.
1,000 na ako eh, 100.
Ayan. Katulad niya na, sinabi ko, yung isang goma pong ganito, sa nanonood po, 100. Ngayon sa isang bundle, 1,000. Ngayon, di natin alam kung ilan kilo. Basta nakabundle siya. Kasi ilan ba siya? 1.
Basta maganda, ganun.
Oh.
Pero merong nabibili 10 lang ang laman.
Ilang ano ba? 1, 2, 10. 10 ang laman na ganito. Hindi natin alam kung ilan ang exact bundle kasi depende sa haba. Yan. Yan sana po naging malinaw po sa nagtatanong kung ilang kilo ang isang bundle at isang bigkis. Ayan.
Itong ganito may 2 kilo.
Yan, ito may 2 kilo isang ganito. Yan. Sinagot na po isang ganito, 2 kilo bali. Bali 100 ano, 100 ah. Yan.
Meron kasi sitaw na 1 kilo lang at kalahati.
Then ayun.
Kaya nagkakaiba presyo.
Oh, kaya depende na lang kung ilan talaga ang bigat ano.
Mas mura.
Yan.
Sa timbang din nila
Oh, sana po sa nagtatanong sa atin kung ilang kilo o magkano yung per ano per tali o ano. Ayan, nasagot sana natin malinaw na malinaw po. Salamat Ate Baby, binigyan mo ng linaw. Dito po kay Ate Baby kasi araw-araw hindi siya nawawalan ng sitaw. Siya ay ang pinaka ano niya eh.
Pinakasitaw tinda.
Oh, ayan pinaka. Kagulay mo ba yan, Ate Baby? Anong dala niya?
Kamatis.
Ayan, kamatis. Taga ano saan sila? Madam, taga saan po kayo? Oh, Natividad. Tignan mo yung mga kamatis ng Natividad, oh.
Napakaganda.
Kagaganda, oh. Kaganda naman ng ano nyo. Kaganda. Kaya lang, medyo nataon tayo sa mababa.
18 na ako.
Mababa pa rin yung kamatis, mura.
Ay, ito umabot siya sa ano, 60.
Oh. Ayun ang maganda na tiyempo niya. Ngayon, medyo ano tayo.
May kasamaan din yan. May edad na.
Ayan.
Pero maganda pa rin.
Oh, yan. Anong pangalan niyo, madam?
Nene.
Nene. Oh, si Aling Nene. Si Aling Nene. Yan. Kamatis. Pag nakatiyempo sila, minsan kasi hindi natin alam yung presyo. Araw-araw nagbabago.
Nung kalakasan niyan, umabot siya sa mahal.
Oh. Ngayon naman, pag mababa naman, siyempre, talo yung ano. Dahil gastos sila abono, di ba, mga gamit, talo sila, ano.
Hindi, ito panalo pa rin.
Oh, ayan. Panalo pa rin, oh, yan. Depende na lang kung panahon o marami talaga kung magkano, ano.
Mamura.
Yan, okay. Maraming salamat po, Aling Nene. Aling Nene ng Natividad. Yan, na-interview natin. Sana yung mga iba natin kagulay, ma-interview din natin. Okay, salamat po. Yung presyo po ni Aling Nene, ni Ate Bebe, hindi na po natin tinatanong kasi sila po yung merong ano nun. Kanila na po yun, responsable na po nila yon. Usapan na po nila yon. Saka nagbabantay din po talaga yung mga kagulay natin dito. Yan dito, kay Sweeto, may nakita akong Sophia. Pero magaganda yung Sophia ni Sweeto. Madam Sweet, magkano yung Sophia mo ngayon?
33.
33, 33, ganun pa rin. Hindi siya tumitinag, hindi rin siya bumubulusok sa pababa. Yan. Pero magaganda yung anyang mga Sophia.
Ayan o, may binababang kamatis. Oh. Maraming kamatis. Wala pang presyo tiyak ko, mamaya pa magkakaroon ng presyo to. Kaya mamaya pa po natin matatanong. Ay, kamatis, kalamansi pala, kalamansi. Ayan o. Yan, natanong natin 800. Pero magaganda, saan ba galing sir yan?
Wala yung mga 600 po, depende sa klase.
Wala, magaganda siya. Ayaw pa rin tumaas, no? Ay, pag 600, maliliit, ano?
Maliliit.
Yan, ganyan kalalaki, 800, yan.
800, 750.
Ayun, 800, 750, pero magaganda to. Yan, yan, natanong na po natin. Galing pong Palayan City. Lagi niyo po tatanda na ang ginagawa kong pag-update, pagtatanong lang po sa kanila. Ngayon, kung magkano po yung sinabi nila, inuulit ko pala. Inuulit ko lang kung magkano. Katulad po dito kay Madam, may nakita ko, napakaganda niya kanya mga siling Taiwan, no? Kagaganda. Madam, magkano ngayon isang ganito? Isang bundle?
Kuan, sampo!
8.5. 8.5. Binibenta niya 8.5 touring.
Partida na to, hindi ito. Bakit? Di mo ba sa palok?
Binayaran mo na 8.5. Yan, 8.5. Kagaganda, oh. Yan. Yan. Wala pala yung tindera, binili niya rin pala. 8.5 daw ang bili niya. Yan. Dito tayo sa Maylin, sa Kamote, pati Sampalok.
Saan niya, para hindi na umalis yung truck. Nasa
Madam Maymay, magkano na yung Sampalok?
220 po kaya daan.
220. Yan. Eh, yung kamote natin ganyan, ube.
Itong ganito, 220 rin po yung
220. Yung medium, yung malaki, 280.
malaki po, 280.
Yung ano natin, Taiwan si malaki. 250. Yung medium, 200 sa ano, small.
150 po.
Yan. Yan sa nagtatanong po tungkol kay Maymay. Ay, araw-araw ko na po siya uling ina-update. Kaya hindi po tayo, pag nag-message po kayo, automatic na po yun, na-update ko na po siya. Salamat. Yan, ang daming upo ha. Natanong na rin po natin magkano yung upong balag at gapang. Dito kay Eric, alamin natin itong kanyang siling Taiwan kasi daw nabili niya yun. Itong kaya Taiwan dito. Sir Eric, magkano yung Taiwan?
90 po hinihingi.
O, 90, medyo talagang tumaas na, no? Bali, ano siya, 900 per bundle, no? Dahil 10 kilo. Anong talong to?
May mucho po siya, Propelica.
Yung Propelica magkano?
30 po.
30, yan. Salamat, Boss Eric. Gandang lalaki ni Boss Eric. Ano yung talong na yun?
Alin po? Ang palaya po sa mistisa.
Oh, ay, ang palaya pala. Mistisa, magkano mistisa?
Mistisa, hinihingi po natin 7.
70. Yan, medyo namamali ako. Ang palaya, ang talong. Yan. Kanina, kalamansi, kamatis. Salamat. Ano ba mahal na gulay ngayon? Ano?
Taiwan pa lang po yata ang pinakamahal. Sitaw.
Ah, sitaw. Sitaw ang mahal, ano, yon. Taiwan, mababa pa rin eh. Pero umangat na siya. Oh, umangat na yan.
Pangat pa rin.
Salamat.
Ayan. Dito tayo kay Ami, busy busy. Ami, magkano yung siling panigang mo ngayon?
Hindi ko pa alam eh.
Wala.
Ala pa akong benta sa
Ah, wala pa. Kaya hindi pa pwede natin i-declare. Eh, yung papaya.
Mamaya, 10.
10. Eh, itong talbos natin.
Wala pa rin.
Wala pa rin.
Kwenta.
50. Kasi po pag bagong baba pala, wala pa man. Wala pa po silang maaari i-declare kung magkano. Pag nagtawaran na po, yan. Ayan, patola. Katulad tong patola ni Ate Abel. Araw-araw natin siyang in-update dito. Itong patola, kasi itong patola ni Ate Abel, tanim ng anak niya. Ayan na. Magkano yung patola natin, Ate Abel? May pagbabago ba? Wala.
Ah, medyo puti po, kaya binibenta ko ng 20.
Palikpik. 20. Ngayon, ano ba? Dati ba magkano?
Dati po yung 25.
O yan, medyo bumaba.
Pero yung green, 30.
Ah, yung green na green, ano, 30.
30. 30, 25 sa aton, bumababa.
O. Etong ano, itong 25, yan.
25 po.
Yan, sa nagtatanong ng siling panigang, magkano yung panigang niya?
Panigang po, yung pong magaganda, asking ng magaganda, 70.
O, yan, 70.
Po, eh, yan po, 60 tawad.
O, 60. Medyo di siya, pero maganda rin siya. Yung maganda, maganda, 70.
Opo, hindi po 45.
Kasi yung maganda, maganda, malaki talaga, no?
Opo.
Ayan na, ayan na. Sa nagtatanong po ng siling panigang, yan, Ate Abel, thank you. Ang panigang natin yung maganda, maganda daw, 70. Yung hindi na masyado maganda, 60. Yan. Sana po yung mga, hindi ko nasasagot sa inyong mga message o sa text message o sa mga comment. Dito ko na lang po rin dinadaan sa mismong pag-i-interview ko para ma-clear po kaya. Alam ko naman pinapanood nyo to. Kaya maririnig nyo po. Katulad dito, napakadaming may... Ito yung dalagang dalawa yung ano, dalawa yung dimple.
Ilang minuto lang eh.
Maganda. Ano itong mais mo ngayon?
50.
Ano ito, may adilaw? Magkano ngayon asking price? 250. Wala ba tayong puti? Ayun, may puti pa. Ayun, magkano yung puti?
30 daw po yun eh.
Oh, 30. 30 yung ano per kilo yung puti, 300 per bundle. Ito 250 per kilo, 250 per bundle yung dilaw.
18 na lang.
Maraming salamat, Miss Dimple. Yan. Kaganda ng dimple.
Buti din sa akin, ganun lang din.
Yun. Kay Lita naman, Lita, magkano na yung murado mo ngayon? 30 ang asking. Yon. 30. Sa totoo lang po, mahirap po mag-update, lalo na po kung hindi kayo kilala ng sakadora, sakadoro, baka hindi tayo makakuha ng pag-update at di sila sumagot. Kasi nga po, mga busy na to at saka medyo alaga nila yung kanilang mga presyo. Kaya papasalamat ako sa mga sakador, sakadoro natin, mababait sila at nasasabi yung kanilang mga asking price. Katulad nito si Sir Maninok, si Sir Edwin. Siya lang po yung ano, may mani dito sa pinakamaraming mani sa baksakan. Kaya yung, nako, sa isang linggo to, mabili to lalo na pag sa Sabado de Gloria. Yung Naliligo sa ilog, sa dagat, ayan.
Mga nagnanais mag-outing.
Ayan, ayan na. Sagot na ni Sir Ed yung inyong mani. Yan. Lalo na sa gustong uminom, pulutan kaysa sa baboy.
Pulutan, mani.
Ito na lang, mani na lang, maano pa, good in health pa. Magkano na nga isang kilo ng mani?
Mga nagnanais bumili, banggitin nyo lang ang pangalan ni Boss Dante. Sigurado may discount kayo.
Ayun, ganun sana. Meron pa palang discount. Magkano isang bundle na sa akong ganyan?
Isang sako natin yan, 19.
1.9, ilang kilo yan?
28 kilos.
Oh, yan. Kaya makakatipid kayo pag isang sako. Eh, yung ating isang kilo.
Isang kilo natin, 80.75.
80, 75. Yan. Salamat, Boss Ed. Ayan, lagi ako, linggo-linggo, namimili din ako ng mani, nilalaga ko. Dito kay Ed ako bumibili. Salamat, Ed. Ito kay, ano, kay Matet, tanong natin magkano yung bonito. Matet, magkano yung bonito natin ngayon?
35 po, 30.
O, 35. Sa Sultan.
Sultan po. Asan ka? 90.
O, 90.
90 daw po.
Yan. 19 Sultan, 35 po itong ating bonito. Dito po yan kay Miss Matet. Humihingi na rin po ako ng paumanhin minsan po sa mga nagme-message sa akin yung sa video ko na kung magkano yung kalamansi o gaya kamatis na na-update ko naman. Minsan po di ko na rin nasasagot dahil minsan po nalilimutan ko rin presyo kasi araw-araw po ako nag-update. At saka medyo baka magkarambola yung presyo ko, iba yung masabi kong presyo. Ito katulad nito kay best friend ko, maganda yung luya niya. Best friend, magkano yung luya natin ngayon?
Ayan po, 80 at saka 70 ang
O, itong maliliit, 70 ito, 80, ito medyo maganda yan.
pinakamalalaki, 95.
O, yung magandang magandang luya, 95. Dito pa yan sa best friend ko kay Ate Ambet. Louie Boy, magkano na yung ano natin, yung gabing ano, galyang na puti?
40 po.
40. Itong Taiwan natin ganito kalalaki.
25 po.
25 yung ube.
Ube, 28.
Yan. Magkatabi po sila ng best friend ko. Tapos dito si Ate Ambet, meron din ano, yung best friend ko, meron sampalok. Best friend sampalok, magkano?
12 at saka 15.
220. Yan, medyo, ito yung best friend ko, yan. Salamat. Siyempre sa kabila, yung nagtitinda ng papaya. Isa lang po yung nagtitinda ng papayang hinog dito, si Bunso lang po. Ikutin niyo may baksakan, wala kayong makikitang papayang hinog kundi kay Bunso lang. Ang presyo po nito as usual na itanong na natin, 200 po per bundle. Yan. 200. Dito sa kaibigan Perico, tanong natin yung kanyang ano, itong patolang berdeng-berde. Sister, magkano yung patola mong berdeng-berde? Ay, napaka-blooming mo yata ngayon. Oh, ganda ng buhok mo ngayon ah. Maganda. Ano ito ang palaya mo? Isisa?
Ito, mestiza.
Magkano mistisa?
Galing kay Kumaring Sally.
Okay, Ate Sally. Magkano na yung ang benta namin mistisa? 80, 85.
Ang 85.
Mistisa. O, 85. Yan o. Kaganda yung, tingnan mo, pag kinuha ng mga kaganda. Yeah. Yeah. Panoodin mo kasi para makita mo yung kagandahan mo. Salamat, best friend. Dito kay Ate Glo, tanong natin yung kanyang kalamansi. Ate Glo, magkano yung kalamansi ngayon? Isang buriki.
700 lang isang
O, 700 isang ganyan. Mababa pa rin yung kalamansi. Eh, yung bayabas, magkano per kilo?
70.
70. Yan. Yan po, natanong na natin yung bayabas. Maghanap naman po tayo nung pechay, pati mustasa. Mga sibuyas, di pa rin natin natatanong. Medyo ihuli natin ng konti. Ayan. Ay, paganda ng sigarilyas. Magkano yung asking ng sigarilyas?
Sigarilyas po, 100.
O, sanda, medyo umangat yung sigarilyas. Kaganda ng tindero. Yabang. Yan na, umangat po yung sigarilyas. Naging ano na po, 100. Napadana naman po ako din sa pwesto ni Madam Lorna, kaya lang wala si Ma'am Lorna. Ang nadatnan ko po, si Mr. Pogi, si alias Pogi ng Cabanatuancity, si Bong Revilla po, kamukha po ni Bong Revilla. Ayan po. Sir Omeng, Totoy Pogi, kamusta na? Kamusta?
Nagnanakaw pa rin.
<laughs> Nangungulimbat pa rin ang huling-huli sa kami. Eto, sa Brother John, balita ko wala pang jowa to. Ah, wala pa. Totoo ba yan, Omeng? Walang jowa? Tinatanong kasi para malinawan nila. Kasi nga, baka naman nanonood yung wala bang jowa? Ay, oo nga eh. Umalis na naman, oh. Nasira na naman yung... Aldrin, magkano yung ano natin, murado ngayon?
30 po, hindi.
30, yan. Salamat. Napalis uli natin si alias Pogi. Brother John, magkano yung kalabasa natin ngayon? Suprema. Suprema.
20 po.
O, 20. Ayaw pa rin tumaas na ganun pa rin. Ayaw matinag, ayaw tumaas, ayaw bumaba. 20 pa rin. Pirmis. Ayan. Ayan o, dito natin tanungin yung sibuyas ng puti at pula. Yan, aalis na. Bago siya umalis, tanungin natin. Madam, magkano yung pula natin ngayon?
Hello po.
Magkano yung pula natin ngayon?
400 pa rin po.
400. Eh, yung puti natin.
Ah, 320 po.
Ayan, local. Saan ba galing yung mga sibuyas natin?
Ay, sa Bongabon po.
Bongabon kagaganda, no? Yan. Sana wala na munang imported. Puro ganyan muna.
Ay, sana nga po. Inubos po muna natin ng
Kasi nga, oo, yung mga local para naman kumita yung mga magsasaka natin, ano. Yan, okay. Okay, maraming salamat. Mukhang alis ka na, naawat lang kita. O, makikipagmarites ka na naman sa ibang pwesto. Ayo, salamat po. Pumapayat ka ata.
<laughs> Salamat. Balik daw, meron, may dumating. Sino ka ba yan?
Si Jericho Rosales.
Ayan ang Jericho Rosales ng Baksakan. Ayan o, oh. Jericho Rosales daw ng Baksakan. Ayan.
Ay, kita niyo naman.
Oh, eh, may ebidensya naman eh. Pag maganda daw sa video, pagdating sa personal, mas lalo, di ba?
Ay, oo naman.
Ayon. Kung siya si Jericho Rosales, sino ka naman?
Ay, wala po. <laughs> Tindera po.
Boss, sino siya matatawag mo naman?
Tabiana.
Hindi naman ano, wala naman kapayat nga eh. Tokayo ko, ang daming sigarilyas. Oh. Tokayo, magkano yung sigarilyas mo? Asking price lang.
Asking price po sigarilyas, asking price po dyan, 85.
Yan, salamat Tokayo. Pogi din yung tokayo ko. Lamang lang sa akin to ng 4 na paligo. Okay, ganda. Ganda, ano bang talong to?
Mucho daw po na maliliit.
Oh, muchong may din siya, muchong maliliit. Yan. Magkano nga yung asking price niyan?
40 po.
Yan. Ito po isang maganda nating dalaga dito sa ating baksakan. Pag nakita niyo sa personal, mas lalo na. Yan. Maengganyo kayo. Natitigan ng kanyang magandang mukha. Yan.
Salamat po.
Yan. Nasaan si Ate Mayan ko?
Si Mama po'y nagpapahinga.
Oh, pinalayas na raw niyang <laughs> ano? Sinisante na ng anak. Ayan, pinalayas na. Ate Mayan, magpahinga ka ng todo. Kayang-kaya ng anak mo to. Dito po kasi yung mga mustasa pwede. Kaya lang wala pa rin dating. Pero pwede natin alamin yung presyo tiyak parating pa lang. Katulad nito kay Sir Junjun. Tanong natin ha. Sir Junjun, good morning. Wala pa yung ating ano, sigarilyas pechay.
Opo, mamaya po meron po tayo.
Ayan, saan galing yung manggagaling pechay natin?
Yan pala po sa Peñaranda, sa Gapan.
Peñaranda, Sagapan. Magkano po ngayon yung ano natin, pechay?
25-30 po.
25, 30, yan. Eh yung mustasa natin?
40-35.
40, mas mahal yung mustasa. Yan. Ito po, isa rin pong gwapo na sa yung kabila, Jericho Rosales, ito, Dingdong Dantes ang dating.
Opo.
Ay, hindi, si ano, si Derek Ramsey.
Ah, Derek Ramsey.
Ayun, nandiyan. Oh, nandiyan nung isang araw, di ba?
Panoorin niyo ba ako sa Family Feud?
Ayan, sa Family Feud, yan. Talaga, Dingdong Dantes, ayaw Derek Ramsey. Gusto niya, ugly ka ba doon, boss? Ugly ka ba doon, Dingdong Dantes? Ay, oh, pwede, pwede, okay.
Pwede, pwede. Pasado, pasado.
Ayan ba?
Pero hindi ko na siya sasakay. <laughs>
Ah, <laughs> ganun ba? Oh, salamat.
Ito, kagulay natin sa ating dati. Sir, taga saan ba kayo?
Although,
Gabaldon, anong gulay bang dinadala niyo, binibili dito?
Kamatis.
Oh, galing sa inyo to.
Apo, diyan pong, ay, nabili na po yung galing sa amin. Tapos itong panigang.
Ah. Ay, ito panigang. Itong turing natin dito, asking price, magkano yan?
Tapos sigarilyas.
eh, 60 po, pero may tumawad pa rin po.
60. Oh, siyempre, asking price eh.
Asking price po, 60.
Sigarilyas, yung sigarilyas natin medyo umangat, ano, yan.
Meron!
Kagaganda naman ng kamatis mo, boss.
Huwag ka mag-aakit na sa...
Kaya baka ilang linggo na lang, baka yumaman ka. Yan. Anong pangalan, boss?
JR Katapang.
O, JR Katapang.
Hindi po yayaman, boss, kasi 13 lang ang presyo ng kamatis.
Bumaba.
Ay, balay mga sa tiyaga sa niya, eh, ano.
Pero mahal ang itlog na pula.
Yan, yan. <laughs> Eh, hindi naman yata ng bababae.
Hindi pa po.
O, yun. Ayan, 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 ayan.
Hindi pa naman.
Huwag lang sasamahan gana at yayaman to. Salamat, sir. Ano, sir? JR, yan ang Gabaldon. Okay. Lagi lang po kayong mag-tune in sa ating, ano ba, sa YouTube ba, FB?
Sa FB po.
Oh, sa YouTube po natin, Dante V, Mr. Palengke.
Dante Viernes.
Nauuna po tayo mag-update doon.
Dante Viernes.
Doon ko una napapalabas.
Mamaya, mapanood mo na mamaya.
Dante Viernes, Mr. Palengke.
Yung Viernes niya, B-I, B-I.
MR Palengke. Yan. Yan po, mamaya pa kasi yung ating pechay, pati mustasa. Kaya magtingin po tayo sa gulay bagyo. Dito sa dalawa kong kaibigan, hindi nakapagsawa mag-update kasi medyo live na live. Ito, ngayon ko lang ulit matatanong. Good morning, boss. Ngayon lang kita yatang nakitang nakapako dyan sa iyong upuan. Nagpapahinga ka na. Kasi ito, masipag to eh. Yan, ay, yung kaibigan ko. Magkano yung repolyo natin ngayon asking price?
250 po.
250 sa labanos.
200 po hanggang 180.
200 sa carrots.
75 po.
75 sa patatas.
Patatas po 880.
Oh, yan. Wala ba tayong date ngayon? Yan. Salamat, boss. Ngayon ko lang ito na tiyempuan eh. Dito tayo sa ano, may nakita ko magandang pechay bagyo dito. Meron din ako nakita magandang babaeng nakatalikod. Ayan oh, napaka-sexy po. Oh. Titignan natin pagharap kung napakaganda. Abangan kong pagharap ha. Abangan natin, Jay ha. Jay, magkano yung pechay bagyo mo abang nakaganyan tayo? Yeah. Abangan po natin ang itsura nitong nakatalikod nito. Yung ano, yung celery.
Celery po, 100 per kilo.
Yung selex natin. Ayan po, lumalabas na. Parang si Angel Locsin lang, eh, na. Ayan. Eh, yung ano natin, ito, 100.
Green ice po, 100.
Maraming salamat, Boss Jay. Okay. Ayan na naman po, andito sa kabila. Ayan. Muli po mga kapalengke, ayan na po ang pinaka-latest asking price update natin ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuancity Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my FB page channel, Palengke ng Sangitan, para naka-update po tayo sa ating mga video sa mga presyo na araw-araw ng gulay dito. Ganun din po ang ating YouTube channel. Subukan niyo pong daanin at bisitahin. Yan. Ito si Dante Viernes po muli, ang Mr. Palengke ng Cabanatuancity na nagsasabing mag-ingat po kayo lagi-lagi, araw-araw. Pag namalengke po kayo sa ating baksakan, magdala po kayo ng payo. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po.
Dito po tayo kay Barok. Merong pechay at mustasa. Barok, magkano yung pechay natin ngayon? Asking price? 300. Eh yung mustasa? 400. Yan. Dito po yan kay Barok. Salamat!